Hi mga kalagim, ako nga pala si Nathan. Isa akong electrician at kilala ako sa lugar namin dahil sa galing ko sa pagkukumpuni ng mga gamit sa bahay. Mag-isa na lang pala ako sa buhay dahil matagal nang pumanaw ang mga magulang ko. Masasabi kong maayos ang naging buhay ko sa una kong tinirahan. Ngunit dahil sa mga abusado kong kapitbahay na palagi akong inuutangan, ay nag-decide na lang ako na lumipat para din matigil na ang chismis tungkol sa akin at para makapag-umpisa na din ng sarili kong buhay, malayo sa mga tao na wala nang ibang ginawa kundi pagchismisan ako. Nagkaroon ako ng sapat na ipon upang makalipat ng panibagong lugar. Kaya naman, dali-dali ko nang inayos ang mga dadalhin ko paalis ng lugar na yon. Lumipat nga pala ako sa isang lugar sa Capiz. Hindi ko inaakala na ganun kagubat sa lugar na napuntahan ko. Dahil mura ang lupa ay kinuha ko na dahil ito lang ang kaya ng pera ko nung panahon na yon. Nagpatayo ako ng maliit na bahay doon. Nung mga oras na yon, ang mahalaga lang naman sa akin ay may matutuluyan ako at masisilungan. Hindi rin katagalan ay nakilala din ako sa lugar namin. Dahil bukod sa maayos kong pakikisama sa kanila, ay nakilala din ang talento ko sa pag-aayos ng mga appliances. Doon ko nakilala si Jasmine. Madalas siyang nagpapaayos ng mga sirang gamit sa akin, hanggang sa naging loyal customer ko na siya. Oo, mabait si Jasmine. Magaling makisama at palagi rin ako nito binibigyan ng bonus pag naayos ko ang gamit niya. Pero sa hindi inaasahan ay napalapit kami sa isa't isa. Mula sa panliligaw ko ay humantong ang relasyon namin sa pagiging nobyo at nobya. Walang naging problema sa naging relasyon namin. Umabot kami ng halos 5 buwan. Hanggang sa nakarinig ako ng bali-balita patungkol sa mga hayop na madalas nang nawawala. At kung hindi naman ay nakikita nila ito sa tabing daan, na patay na at duguan.
Hay nako, nariyan na naman ang aswang na pagala-gala.
Narinig kong usapan ng mga matatanda na nasa daan. Mula nakaraang araw ay iyon na lagi ang naririnig ko habang gumagawa ng mga appliances sa aking pwesto. Alam kong hindi maganda pakinggan, pero mas mabuti na siguro na hayop ang pinupuntirya nito at hindi mga tao. Napailing na lang ako at nagpatuloy sa paglalakad.
Buwan iyon ng Marso. Isang taon na rin yata akong nakatira sa Capiz. Nung mga panahon na iyon ay kasama ko na ang nobya kong si Jasmine sa aking bahay.
Oh, nandito ka na pala. Pinagluto kita ng paborito mong gulay na pinakbet.
Bahagya pa akong nagulat dahil sa bigla niyang pagsulpot. Salamat! Siya nga pala, hanggat maaari ay huwag ka nang lalabas tuwing gabi ha. May gumagambala daw kasing aswang sa lugar natin. Marami ng hayop ang namamatay. Kaya naman doble ingat tayo dahil baka isa pa tayo sa mabiktima nito. Sabi ko sa kanya habang nagsisimula ng kumain. Napatingin siya sa akin ng malalim. Oh, bakit? May problema ba? Sabi ko.
Wala naman. Huwag ka maniniwala sa mga ganun. Di naman totoo ang mga aswang eh.
Sabi niya. Hindi pa ako nakakita ng aswang, pero nabanggit ng lola ko noon na totoo daw sila dahil naging saksi siya kung paano magpalit ng anyo ang mga ito. Hindi na ako pinansin nito at pumasok na lang ito sa kanyang kwarto. Pagkaraan ng ilang araw ay lumala ang balita sa lugar namin. Mas dumadami na raw ang mga hayop na namamatay sa lugar. May mga naghahanap na rin nga kung ano ang naging dahilan ng mga ito, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nila mahuli ito. Isang araw, habang ako'y naglalakad pabalik sa aming bahay,
Nathan, pwede bang ipaayos ko yung sirang washing machine namin?
napalingon ako kay Rina. Kapitbahay pala namin siya at halos magkasing taon lang din kami. Sige, pupuntahan ko na lang sa inyo bukas. Napangiti siya at tumango sa akin.
Maraming salamat. Magaling ka kasi mag-ayos ng mga gamit eh. Sige, mauuna na ako.
Tinapik niya muna ako sa braso bago umalis. Pagkarating ko sa bahay ay naroon ang nobya kong masama na ang tingin sa akin.
Sino ang babaeng yun?
Banggit nito. Wala yun. Nagpapagawa lang ng sirang washing machine. Tinignan niya ako ng malalim sabay tumalikod ito sa akin.
Siguraduhin mo lang ha.
Wika nito. Noong mga panahon na yun ay napapansin ko ng mabilis na pag-init ng ulo ni Jasmine. Madalas din napapansin ko na parang may itinatago ito sa akin. Pero dahil sa kutob lang ito ay binaliwala ko na lang ang nararamdaman ko.
Kinabukasan nun, habang ako ay nagkukumpuni ng mga gamit namin sa bahay, ay may narinig ako nagchichismisan ng mga tambay sa labas ng aming bakuran. Ayon sa kanila ay nawawala raw si Rina. Laking taka ko noong mga oras na yun dahil nakausap ko pa siya kinahapunan nun dahil nga sa ipapagawa niyang washing machine sa akin. Kaya pala wala siya kaninang umaga sa bahay nila, sabi ko sa isip-isip ko. Gabi na raw nung nagpaalam siyang may pupuntahan, pero sumapit ang umaga na hindi siya umuwi sa kanila. Nagtanong na rin sila sa mga kaibigan niya, pero wala naman daw silang usapan na magkikita sila sa araw na yon. May mga pulis na rin ang naghahanap sa kanya dahil umabot na nga ng gabi at hindi pa rin siya nakikita.
Sinasabi ko na sa inyo eh. Paano kung yung aswang ang tumangay kay Rina?
Napatigil kami sa sinabi ng isang matanda.
Hay nako, tumigil ka nga. Buhay ang anak ko at sigurado ako na may pinuntahan lang ito.
Sigaw ng ina ni Rina na pinapalakas ang loob kahit ito'y naiiyak na. Pagka-uwi ko sa bahay ay bumungad sa akin si Jasmine na tulala lang at tila'y matamlay na nakatitig lang sa labas ng bintana. Mahal, huwag ka na munang lalabas ha. Delikado pa lumabas ngayon, lalo na't hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita si Rina. Tumango lang ito sa akin at tumalikod. Pagkalipas ng 3 araw, ang takot sa aming lugar ay nangibabaw nang matagpuan ang bangkay ni Rina sa masukal na gubat ng aming barangay.
Aswang ang may gawa nito. Sigurado ako. Dahil wala namang senyales na patalim ang ginamit eh. Alat ang mga kagat.
Napapailing na sabi ng mga matatanda. Halos ilang linggong pinaglamayan si Rina kahit hindi na gaanong makilala ang katawan niya. Nagkalat nga ang balita sa pagala-galang aswang sa kabilang baryo. Dahil sa pagkawala ni Rina, naging mas alerto pa ang mga tao sa lugar namin. Pagkaraan ng maraming araw ay unti-unti ako nagkaroon ng sariling takot dahil sa tuwing may lalapit sa aking babae na nagpapaayos ng kanilang appliances ay ilang araw lang itong mawawala. Pagkatapos ay matatagpuan na lang itong walang buhay. Ngayon ay hindi ako makapaniwalang nakatingin ako sa isang kabaong. Nanginginig ang buong katawan ko dahil sa paghihinala. Pangatlong beses na ito at halos masiraan na ako ng ulo sa kakaisip.
Pagkarating ko sa bahay ay hindi ko mapigilan mag-isip ng kung ano-ano. Kamakailan lang ay narinig ko ang pangalan ni Jasmine sa mga usapan. Pero hindi ako sigurado kung siya ba ang tinutukoy na aswang.
Anong iniisip mo? Ayos ka lang ba?
Tanong ni Jasmine sa akin. Wala naman. Grabe na kasi ang balita rito sa lugar natin.
Ay nako, huwag ka lang lumapit sa kanila. Magiging ayos din ang lahat.
Napatigil ako sa sinabi niya, ngunit napatango rin. Noong mga panahon na iyon ay hindi ko mapigilang kabahan. Nakaramdam ako ng takot sa sarili ko. Pagkaraan ng ilang araw ay nagpatuloy ang pagkawala ng mga alagang hayop sa barangay namin. Kahit bantayan man nila ito, ay hindi nila mahuli ang gumagawa nito.
Nathan!
Napatigil ako sa paglalakad dahil sa pagtawag sa pangalan ko. Gabi na nung mga oras na yun, kaya natakot ako dahil sa narinig ko. Oh, ikaw pala Rosa! Bakit? Lumapit lang siya sa akin at lumingon sa paligid.
Alam kong alam mo ang tungkol kay Jasmine.
Napatitig ako kay Rosa, ang aking kapitbahay na tila nag-aalala. Bakit? Ano ang alam mo? Tanong ko.
Matagal ko ng kaibigan si Jasmine. Pero biglang nagbago yun dahil sa mga bali-balita aswang daw ang kinakasama mo. Hanggang kailan ka magbubulag-bulagan sa katotohanan?
Sagot ni Rosa.
Nathan, kung gusto mong malaman ang totoo, pumunta sa kagubatan. Bantayan mo si Jasmine tuwing gabi. Huwag mo nang hintayin maubos pa ang mga tao rito.
Noong mga gabi na yun, pangamba ang umiiral sa isipan ko at takot. Dahil kahit ako ay walang alam sa binibintang nila sa kinakasama ko. Ilang buwan pala kami magkasama ni Jasmine, pero sa mga panahong yon ay naramdaman ko ang pagmamahal niya at pag-aalaga sa akin. Hindi ko siya kayang isipan ng ganun, sagot ko. Subalit sa kabila ng aking mga nabitawang salita ay nandun rin ang takot dahil sa binibintang nila sa asawa ko.
Baka kailangan mong tanungin siya. Baka may mga bagay siyang itinatago sa'yo.
Mungkahi ni Rosa. Kaya naman, pagbalik ko pa lamang sa aming bahay ay agad-agad ko hinanap si Jasmine. Jasmine! Tawag ko sa kanya habang pumapasok ako sa bahay.
Kailangan natin pag-usapan ng tungkol sa mga nangyayari sa lugar natin. Nakita ko siyang nakaupo sa mesa habang nag-aayos ng mga gamit. Tila walang kaalam-alam sa mga usapan sa labas.
Bakit parang tuliro ka at parang malalim ang iniisip mo?
Hindi ko na alam kung ano iisipin ko, Jasmine. Unang nawala si Rina, sinundan pa ng ibang mga babae dito sa lugar natin. Ang masaklap pa, pati pangalan mo nadadamay dito, Jasmine. Ikaw ang itinuturo na aswang na pumapatay sa kanila.
Hay naku, Nathan. Hindi mo dapat pinapansin ang mga kwentong yun. Kilala mo naman ang mga tao dito sa barangay natin. Mahilig sa chismis. Nagdududa ka ba sa akin?
Tanong niya. Ngunit sa kanyang boses ay may halong tensyon.
Hindi mo ako dapat pagdudahan.
Sagot niya.
Alam mo kung sino ako. Hindi ako aswang. Huwag mo na ulit tatanungin ang bagay na yan sa akin. Mas pinaniniwalaan mo pa sila kaysa sa sarili mong asawa.
Padabog nitong sagot. Nung mga oras na yon ay naramdaman ko ang sakit sa kanyang mga salita. Hindi kita pinagdududahan, pero mga tao ay natatakot, kaya hindi ko sila masisisi kung gano'n na lang ang naging reaksyon nila. Kaya naman, kailangan natin magtulungan para maalis na ang maling akala nila tungkol sa'yo. Ilang araw na din ang lumipas at gaya ng dati, patuloy pa rin na gumagambala ang pinaniniwalaang aswang. Hanggang sa isang gabi, habang nag-aayos ako ng sirang ilaw sa bahay ng kapitbahay namin, narinig ko ang mga bulong sa labas ng bahay.
Nakita ko siya. Nakita ko ang aswang.
Sigaw ng isang matanda. Kaya naman, agad-agad ako bumalik sa bahay. Jasmine, narinig mo ba ang usapan sa labas? Tanong ko. Ngunit walang sumagot sa akin at tanging katahimikan ang bumalot sa paligid. Jasmine! Tawag ko. Ngunit walang sumasagot. Nung oras na yon ay unti-unti akong nakaramdam ng kakaibang takot dahil nakita kong bukas ang bintana ng aming bahay at ang pagdududa ko ay baka nabiktima na si Jasmine ng aswang. Kaya naman, agad ako pumunta sa likuran ng bahay namin para silipin kung nandun ba siya. Ngunit tumindig ang mga balahibo ko nang may nakita akong kalahating katawan ng tao. At sa hindi ko inaasahan ay nagulat ako dahil damit ni Jasmine ang nakasuot rito.
Takot na takot ako ng mga oras na yon. Pero kasabay ng takot ay mas nanaig sa akin ang awa ng mga nabiktima nito. Kaya naman, dali-dali ako tumakbo papasok sa kagubatan. Dahil ayon sa mga chismis na narinig ko, ay dito daw nila nakukuha yung mga biktima na napapatay ng aswang. Ilang minuto din ako napatakbo-takbo sa kagubatan. Hanggang sa tumambad sa akin si Jasmine na nakapatong sa isang babae na patuloy na pumipiglas sa kanya sa pagkakahiga.
Nathan! Tulong!
Isang nahihirapang pagsasalita ang nakatingin sa akin habang siya'y pilit na kinakagat. Oh, Rosa! Sa dala ng takot ko at panginginig ng katawan ay napaiyak ako habang tinitignan si Jasmine na tinatapos ang buhay ni Rosa. Jasmine! Itigil mo na yan! Sa pagsigaw ko ay siyang pagtigil ni Jasmine sa pagpatay kay Rosa. Nang makita niya ako ay ramdam ko ang takot niya at pag-aalinlangan. Totoo nga ang lahat ng nakita at narinig ko. Nagbulag-bulagan ako sa katotohanan. Mabilis siyang lumipad paalis. Nung mga oras na yun, nanginginig ang buong katawan ko habang ako ay palapit kay Rosa. Nawalan din ng malay si Rosa at sa taranta ko na baka mamatay si Rosa ay kahit hinang-hina na ang mga katawan ko ay nagawa ko pa din siya buhatin sa pinakamalapit na pagamutan. Lumipas ang ilang linggo at hindi na nga nagpakita pa si Jasmine. Usap-usapan na rin siya ngayon sa buong bayan namin. At dahil ako ang kinakasama niya, ay ako rin ngayon ang sinisisi ng mga nabiktimang pamilya sa pangyayari na yon. Kaya naman, umalis ako sa probinsya ng Capiz na walang pasabi. At hanggang ngayon ay tila naging trauma sa akin ang nangyaring yon, na hanggang ngayon ay dala-dala ko kahit sa aking pagtulog. Nawala na rin ang tiwala ko sa mga taong nakakasalamuha ko dahil sa takot ko na baka gamitin ulit ako sa masama nilang motibo. Sana po nagustuhan niyo ang aking kwento. Please like, comment, and share at pasubscribe na rin po para ma-update kayo sa mga susunod nating kwento.